Hello guys, nandito naman tayo sa ating bagong video. Ngayon naman pakikita namin sa inyo kung gaano kahirap umakyat sa Mount Matutum. Kasi lang hindi kami makaalis sa bahay. Kaya papanoorin na natin yung pinagdaanan namin sa Mount Matutum. Kaya sabay-sabay natin panoorin, guys. In 1, and 2, and 3.
Saka na, unghang.
Saka maungang.
<laughs> Pwede kayo.
Uy, video na. Abi na akong picture to. Ay, gwapo na kay na sounds ko.
Nakakol.
Piti kay Dricol ba? Dong. Lubat na dong. Lubat na isa dong.
Dito, sa buton, sa buton. Kuan video mo na
Video mo gud ni.
Saan ko? Mag-vlog na ako, mag-vlog.
Pakita na sa amigo bol ba.
Oo. Namo ni among giagian.
Oh, ayaw na mo saka sunod.
Okay ka. Lingi din lingi.
Oh, hello. ABS-CBN eh, ABS-CBN.
Hello, grabe naman na. Oy.
Grabe naman kay napagkakuha na oy.
Regalo be.
Cool. Maayong buntag.
Brad
Hindi ako live o video lang?
Live, live na,
live. Ay video na ni.
Ay, ako live. Kung na mga TM group sa nabi signal dire.
Globe.
Nakapa-live kay mi dati dira sa padulong na migtik.
Nako.
Cool, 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 sige, cool.
Ito po yan ay.
Tama.
Yun na.
Tama na, wala na piti. O piti kayo.
Piti.
Hi, birthday.
Mo ni kalingatong tre. Asa? Kini kini kini.
Bonita daw ah. Hindi ko dyan. Slide last. Ngi, liboy. Brad, ganito eh. Salo na ko sa baba. Last.
Sino sa motor oy.
Laka. Dala pa dito video. Video sila.
Tawagin na Joey na isa nina.
Ito sa patong kanina ko ito.
Oo, gisablay to sa ano, sa kahoy.
Oh, layo to sa sablay na bilin.
Lagi sa to.
Layo kayo.
Yeah.
Sa umpisa pa to.
Sa dito na, oh.
Sa kuan yun, sa Piswan yun. Piswan.
Di na dito. Gibitay sa kahoy.
Ay, ito sa naipatong.
Sige lang, di pa ito mawala dito.
Ipadala na lang.
Yo, what's up, yo?
Dulo. Tabang isa oh, dako raw kay na.
Pero kamang man ni. Himsog lang.
Busok murag ensaymada.
Ko ni tatay ng sinada.
Preo.
Banti. Handa ka.
Banti, bayan.
Banti mga kababayan. Ang pitia eh.
Man.
Piti kay daw.
Dili ka po yung saka diri no?
Dili kay Inay man.
Ibang bukat ba dili lang tanong sa tiil. Magamabis kamot.
Ay po diri no.
Masakit to kayo na katong
Be, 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 pare.
Nol, picture diri nol.
Sige, madam. Ay, video na ni.
Video, video.
Pwede na picture, pre. Pwede picture, pre.
Pwede mo na maka-picture.
Click lang to. Pindutan lang ang kuan.
Ah, sige, pwede maka-picture. Sige, sige. Hawa, de, mats, dako kay mong bag. Ready, 1, 2, 3. Okay.
Video wow, 2, 3.
Ay.
Video, video ito.
Wala niyo sa ubos ang rekapi ana, ma'am. Sila.
Ah, sa GC lang.
Si Jessica.
Sige pare.
Kaway, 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 kaway.
Gaya na to mahaw maabot ani nanay style oy.
Hindi mo gyapon kayo. Anong buhilo ka?
Lagi sa
Dito ay mga tungas. Ato nang edit ito.
Picture niya siya yawa.
Brad. Gago ko sinilas.
Oh. What the? Tikal. Ah. Jangkol, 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 jangkol. Ah. Picture match.
Saan naman tani oy? Yata kay mata picture punta diri.
Oh. Oh, sala. Oh, eh. Oh, isa pa oh. Ano oh?
General Santos, Gensan, General Santos, Gensan. Mangutana ko ninyo, taga-asa mo migo? Taga Gensan mi kamo. Bisag taga-asa pa mo, bisag lahi, ilahi tag dialekto.
So yun na nga guys, natapos na ang video natin sa Matutum. Natapos ng lahat. Wala naman talagang lahat o ano pa yan. At sa sunod na video na gagawin natin, kikita natin sa inyo kung gaano kaganda ang Ugis Peak. Peace!